Hello guys, kapag nakapag-sign up ka na sa may Involve Asia, ang gawin nyo guys is i-download nyo to sa may cellphone nyo. Yan, meron siyang app. Tapos ang gawin mo, para magkameron ka kaagad ng komisyon, ay i-open mo lang yung Shopee app mo. Tapos mamili ka lang ng any item na gusto mo, gawa natin siya ng link, no? So ganito lang siya. Halimbawa itong damit na to. So kapag uh, inopen mo siya, meron dito nakalagay na arrow, yan, no, sa may taas. So i-click mo lang yung arrow na yon, tapos copy link, tapos balik ka dun guys sa may Involve Asia mo, pindutin mo tong plus, tapos paste link. Pag na-paste mo na siya guys, click mo lang tong create. Tapos pag lumabas na yan, ito na yung link na yan, no? So imbis na i-copy mo siya guys, ang gawin mo, i-click mo to itong share button. Yan, share. Tapos i-share mo siya guys sa Google Chrome. Tapos mag-open yung Google Chrome mo guys, nakalagay dito continue on Shopee, click mo tong continue. So minsan lumalabas talaga yan, the product failed to load. So ang gawin mo, reload mo lang siya. Tapos click mo lang tong buy now. So kapag ka bumili ka dyan guys, magkakameron ka ng komisyon. So kamukha nito guys, tingnan nyo to ha. So meron nakalagay dyan, total clicks is one. Tapos ang estimated earning ko dyan is sixty-one dollars. forty pesos siguro yung kinita ko dyan. So tingnan nyo guys ha, ako lang yung nag-click niyan. So ako lang yung bumili niyan. So kapag ka inopen mo siya, yung Lego na yan guys yung binili ko, no. So binili ko yan guys para sa anak ko. So sa nine hundred fifty-four pesos na yan guys na ginastos ko, so kumita ako dyan guys ng mga forty pesos. So nagkameron ako guys ng cashback. Yung binili ko guys na to sa may Shopee, hindi naman tumaas yung presyo niya. Pero nagkameron ako ng cashback doon.